Nagkaroon na ng unang engkwentro sa pagitan ng Ukrainian Armed Forces at mga sundalong North Korean sa Kursk Oblast ng Russia, ayon sa kumpirmasyon ni Defense Minister Rustem Umerov ng Ukraine sa isang panayam sa South Korean T V channel na K B S. Sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky na nagpadala ang North Korea ng labing isang libong tropa sa Kursk Oblast batay sa intelligence report ng Ukraine noong isang araw. Si Andriy Kovalenko, pinuno ng Counter-Disinformation Department ng Ukraine's National Security and Defense Council, ay naghayag din noong Nobyembre, apat na ang unang grupo ng mga sundalong North Korean na nakatalaga sa lugar na ito ay nakasagupa na ng mga puwersa ng Ukraine. Ayon kay Umerov, may natukoy na mga sagupaan sa pagitan ng mga puwersa ng North Korean at Ukraine, ngunit inaasahan nila ang mas marami pang labanan sa mga susunod na linggo. Sinabi rin niya na patuloy silang magsasagawa ng pagsusuri at mga pagbabago kung kinakailangan. Maliit ang sukat ng mga naganap na engkwentro, ayon kay Umerov. Dagdag pa niya, ang mga sundalong mula sa Democratic People's Republic of Korea, D P R K, ay nagkukubli bilang mga Buryat, isang pangkat etniko sa loob ng mga hangganan ng Russia, at hinahalo sa mga sundalong Ruso, kaya kinakailangang suriin ang kanilang pagkakakilanlan upang matukoy ang eksaktong bilang ng mga nasugatan, napatay at nadakip. Inaasahan ng Kiev na may limang unit na may tatlong libong sundalo bawat isa ang ipapakalat sa isang libot limang daang kilometrong linya ng harapan. Sa kabuuan, ito ay magdadala ng labinlimang libong sundalong North Korean na kasangkot sa digmaan. Naranasan ng rehiyon ng border ng Russia ang matinding labanan simula nang maglunsad ang Ukraine ng isang cross-border offensive noong unang bahagi ng Agosto. Nagpadala ang Moscow ng mga tropang North Korean sa Kursk Oblast upang palakasin ang kanilang depensa doon habang ang kanilang mga pinakamagagaling na unit ay patuloy na umaabante sa silangang bahagi ng Ukraine. Sinabi ni Pangulong Zelensky na kung may pahintulot ang Ukraine na gumamit ng long-range na mga sandatang kanluranin laban sa teritoryo ng Russia, maaari nilang targetin ang bawat kampo sa Russia kung saan nagtitipon ang mga sundalong North Korean. Ayon kay Zelensky, kinumpirma ng Russia sa mga bansang kanluranin ang partisipasyon ng mga puwersa ng Pyongyang sa digmaan.
Ayon sa mga ulat, marami ng sundalong North Korean ang tumakas mula sa frontline ng Russia at kasalukuyang pinaghahanap ng mga Kremlin fighters. Ang mga nasabing sundalo ay nakatalaga sa Kursk at Bryansk Oblasts ng Russia, mga apat na milya mula sa hangganan ng Ukraine bago sila mag-desert, ayon sa Public Broadcasting Company ng Ukraine. Ayon sa mga intelligence officials, kasalukuyang nagsasagawa ng search operation ang militar ng Russia para mahanap ang mga tumakas na sundalo habang ang kanilang mga komandante ay nagtatangkang itago ang insidente mula sa mas nakatataas na opisyal. Ang pangyayaring ito ay naganap matapos ang mga ulat na nagpaplanong bumuo ang Moscow ng isang batalyon na kinabibilangan ng mga sundalong ipinadala ni Kim Jong-un para tulungan ang puwersa ng Russia na labanan ang Ukraine. Noong Oktubre labing-anim, iniulat ng isang Ukrainian news outlet na ang mga sundalong ito ay isasabak sa mga combat mission sa southwestern na rehiyon ng Ukraine, kung saan patuloy pa rin ang laban ng Russia laban sa puwersa ng Ukraine. Ang mga sundalong North Korean ay binalak na bumuo ng isang Special Buryat Battalion na ipinangalan sa grupong etniko na nakatira sa rehiyong sumasaklaw sa Siberia, pati na rin sa hilagang bahagi ng Mongolia at China. Samantala, sinabi ng ahensya ng intelihensya ng South Korea, ang National Intelligence Service, na nasa labindalawang libong sundalong North Korean ang ipinadala sa Ukraine mula noong Oktubre labing-walo, ayon sa Yonhap, isang pangunahing news agency ng South Korea. Ayon sa N I S, kinumpirma nito ang pagsisimula ng direktang pakikialam ng North Korea sa giyera ng Russia sa Ukraine. Naniniwala ang ahensya na nagsimulang magpadala ang Pyongyang ng mga special forces mula Oktubre otso hanggang labintatlo at tinatayang isang libot limang daang sundalo ang dinala sa unang yugto. Ang mga sundalong ito ay binigyan ng mga Russian uniform at armas, pati na rin ng mga pekeng pagkakakilanlan upang magmukhang mga lokal. Nagpahayag ng matinding pagkabahala ang mga foreign ministers ng Group of Seven, G seven, at tatlong pangunahing kaalyado tungkol sa military deployment ng North Korea sa Russia at nagtutulungan sila sa isang coordinated response ayon sa pahayag na inilabas noong Nobyembre singko. Bukod sa mga miyembro ng G seven na kinabibilangan ng U S, Japan, Italy, U K, Germany, France, Canada at ang High Representative ng European Union, nilagdaan din ang nasabing pahayag ng South Korea, Australia at New Zealand.
Ayon sa pahayag, libu-libong tropa ng Democratic People's Republic of Korea ang ipinadala sa Russia. Ang direktang suporta ng D P R K para sa digmaang agresyon ng Russia laban sa Ukraine, bukod sa ipinapakitang desperadong hakbang ng Russia na punan ang mga pagkalugi nito, ay nagpapakita ng posibleng mapanganib na paglawak ng labanan na may seryosong implikasyon sa kapayapaan at seguridad sa Europa at Indo-Pacific. Dagdag pa rito, ang hakbang na ito ay isang malinaw na paglabag sa international law, kabilang ang pinakapundamental na prinsipyo ng U N Charter. Noong Nobyembre anim, iniulat ni Andrew Shearer, ang pinuno ng Office of National Intelligence ng Australia, na ang malawakang pagbibigay ng Beijing ng dual-use goods, kasama ang diplomatikong at ekonomikong suporta, ay nagpapahintulot sa Russia na ipagpatuloy ang digmaan nito laban sa Ukraine, ayon sa Reuters. Binanggit niya na ang suporta ng China ay nagreresulta sa pagkamatay ng mga inosenteng Ukrainians, katumbas ng direktang pagbibigay ng artillery ammunition at missiles. Bagamat sinasabing neutral ang posisyon nito, nangunguna ang China sa pagbibigay ng dual-use goods na nagpapalakas sa industriya ng depensa ng Russia at tumutulong sa Moscow laban sa mga sanksyon ng kanluran. Ayon kay Shearer, ito ay isang malalim na nakababahalang strategic development na nangangailangan ng agarang at epektibong mga hakbang at isa sa mga hamon ng ating panahon. Ang mga kumpanyang Chino ay nasasakop na ng mga sanksyon ng Estados Unidos dahil sa pag-produce ng drones na ginagamit sa digmaan ng Russia. Inakusahan ng iba't ibang bansa ang China ng pagtulong sa Russia sa pamamagitan ng pagbibigay ng machine tools, weapons technology, satellite imagery, semiconductors, at iba pang dual-use technologies. Noong Oktubre labing-siyam, sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky na ang datos ng intelihensya ay nagpapakita na aktibong tinutulungan ng China ang Russia na pahabain ang digmaang ito. Bukod pa rito, tumatanggap ang Russia ng suporta mula sa Iran sa anyo ng drones at missiles, habang ang North Korea ay nagpadala ng mahigit sampung libong sundalo upang sumali sa digmaan laban sa Ukraine. Ang isang Israeli commander sa Nevatim Air Base ay binigyan ng mas mahigpit na seguridad matapos mapigilan ang isang planong assassination laban sa kanya na sinasabing pinondohan ng Iran. Ang Nevatim Air Base, na may malaking kahalagahan para sa Israel dahil sa mga intelligence at military operations nito, ay tinarget kamakailan ng halos dalawang daang ballistic missiles mula sa Iran na nagdulot ng pinsala sa ilang pasilidad.
Ang isang commander ay isa sa mga napiling target ng isang grupong Azeri-Israelis na sinasabing nagtrabaho para sa Iran sa loob ng dalawang taon. Ayon sa investigasyon ng Israeli authorities, ang grupo ay nagbahagi ng sensitibong impormasyon tungkol sa military sites, kabilang ang air defense system ng Israel sa Iranian intelligence. Ang grupo ay binayaran sa cash at cryptocurrency bilang kabayaran para sa kanilang mga gawain. Kamakailan, nagpahayag si Pangulong Vladimir Putin ng Russia ng pagkakaroon ng napakalapit na pananaw sa kanyang Iranian counterpart na si Masoud Pezeshkian noong nagsagawa sila ng isang pulong sa gitna ng tensyon sa Middle East, kaugnay ng inaasahang tugon ng Israel sa pinakamalaking missile attack ng Tehran. Nagbigay ang Iran ng libu-libong Shahed attack drones sa Russia at ayon sa mga opisyal ng U S, nagtayo pa ng pabrika ng drone sa Russia. Kamakailan, nagpadala rin ang Iran ng mga short-range ballistic missiles sa Russia para gamitin sa digmaan laban sa Ukraine, ayon sa ulat ng C N N noong Setyembre. Isang malaking pag-eskala sa suporta ng bansa para sa Moscow. Ipinahayag ni Putin na aktibo silang nagtutulungan sa internasyonal na arena at madalas na magkalapit ang kanilang pananaw sa mga kaganapan sa mundo. Ang dalawang bansa ay may de facto na alyansang militar sa rehiyon upang suportahan ang rehimen ni Syrian President Bashar al-Assad. Ayon sa mga analyst, lalong lumalalim ang kanilang ugnayan habang nagiging higit silang isolated dahil sa mga pandaigdigang sanksyon. May pananaw sa Moscow na maaaring turuan sila ng Iran tungkol sa mga paraan ng pag-iwas sa mga sanksyon. Ito ay bahagi ng mas malawak na usapan tungkol sa pagiging bahagi ng BRICS, ang bloc ng mga pangunahing umuusbong na ekonomiya na formal na sinalihan ng Iran ngayong taon. Si Pezeshkian, isang reformist na nanalo sa eleksyon ng Iran noong Hulyo matapos ang pagkamatay ni Pangulong Ebrahim Raisi sa isang helicopter crash, ay binigyang diin na nais niyang palakasin ang bilateral na kooperasyon sa Russia upang labanan ang malupit na mga sanksyon ng kanluran. Sa isang pulong kay Russian Prime Minister Mikhail Mishustin sa Tehran noong nakaraang linggo, nanawagan ang leader ng Iran na pabilisin ang mga joint projects. Samantala, ipinahayag ng Russia ang interes na palawakin ang trade at economic cooperation pati na rin ang pag-diversify ng bilateral trade sa Iran.
Inimbitahan din ng Russian Prime Minister si Pezeshkian na dumalo sa BRICS Summit sa Russia sa Oktubre, kung saan inaasahang pipirmahan ng dalawang bansa ang isang komprehensibong strategic agreement. Ipinagmamalaki ng Russian Foreign Ministry ang mga pulong na ito bilang patunay na ang relasyon ng Russia-Iran ay nasa all-time high. Ayon kay Kremlin spokesman Dmitry Peskov, nakatuon ang agenda sa pangunahing bilateral na relasyon ng Russia-Iran, ngunit hindi rin maiiwasan ang pagtalakay sa sitwasyon sa Middle East. May mga ulat din ng pagkakasangkot ng Russia sa paglipat ng armas sa mga Iran-backed na Houthis. Si Victor Bout, ang Russian arms dealer na napalaya kapalit ng American basketball star na si Brittney Griner, ay umano'y muling pumasok sa arms trade upang i-broker ang pagbebenta ng sampung milyong dolyar na halaga ng automatic weapons sa mga rebelde sa Yemen, ayon sa The Wall Street Journal at iba pang Western media outlets ngayong linggo. Itinanggi ito ni Bout. Gayunpaman, hindi nangangahulugang pinatatag ng mga kaganapan sa Middle East ang relasyon ng Iran at Russia. Ayon sa ilang mga analyst, maaaring makinabang ang Russia sa mga konflikto na kinasasangkutan ng mga proxy ng Iran na naglilihis ng pansin mula sa digmaan sa Ukraine sa internasyonal na entablado. Inaasahang magiging interesado ang ibang bansa sa pagbili ng air-launched ballistic missiles matapos ang matagumpay na paggamit ng Israel ng mga ito sa kanilang airstrikes laban sa Iran. Sa halip na gamitin ang mas pangkaraniwang cruise missiles at glide bombs, mas pinili ng Israel ang air-launched ballistic missiles sa kanilang operasyon. Ayon sa Israel Defense Forces, matagumpay nilang nawasak ang mga pabrika ng missile at air defense systems ng Iran sa pamamagitan ng tatlong wave ng airstrikes noong Oktubre twenty-six. Batay sa pagsusuri ng mga researcher mula sa satellite imagery, kabilang sa mga pinuntiryang target ang ilang gusaling ginamit dati sa nuclear program ng Iran. Ipinagtanggol naman ng Tehran ang mga target na ito gamit ang iba't ibang anti-aircraft systems, ayon kay Justin Bronk, isang eksperto sa air power at teknolohiya mula sa Royal United Services Institute sa London.